Mga ka-organic, nandito na naman po tayo sa ating mga spot para po manguha ng mga dumi ng baka. So ngayon po ay magko-collect tayo ng mga dumi para may maipon na naman po tayo sa ating mga halaman, mga ka-organics. Ito po tayo mga ka-organic, kailangan nating mamulot ng marami habang ano po ngayon na mainit, kasi sa susunod po pag umulan na naman siya mga ka-organic, mababasa na naman yung eh at yung mga dumi ng baka. So mahihirapan na naman po tayong damputin yung mga dumi. Kaya ngayon po ay samantalahin po natin mga ka-organic na mainit, sa ganun makuha po natin yung mga dumi. Ito mga ka-organic, oh. Hmm. Sobrang tigas mga ka-organic. Saktong sakto to sa ating pananim. So uh, didecompose ko po muna yun mga ka-organic. Hayaan ko po muna sila ng mga isang buwan. At kapag nabulok na po sila dun, ito, ito mga ka-organic, medyo basa pa po siya kaya hindi ko pa po siya kukunin. Ito rin po, sa susunod pa po yan. Mga basa pa mga ka-organic. Marami pa pong mga basa. So kunin lang muna natin mga ka-organic yung medyo matigas-tigas na. Ito po, ito, isa na rin. Mga ka-organic, pwede na rin. Medyo matigas na to eh. Dami dami, kahit makaisang sako lang po tayo mga ka-organic, pwede na po to kasi hahaluan ko na lang po siya ng iba. Meron pa po naman ako mga kusot doon mga ka-organic. So kunin lang po muna natin yung ayan oh. Ooh, fresh. Mga ka-organic, nadidecompose na po siya para po kahit papaano konti na lang po yung panahon na ipaghahantay natin para po magamit natin yung dumi ng baka mga ka-organic. So ito po siya. Wow, marami-rami tayo makukuha ngayon kasi ilang araw po yung sobrang init. Kaya kailangan po natin samantalahin kapag mainit kasi tuyo na po yung iba.
Doon ko na lang po ididi ko itutuloy yung pagpapatuyo sa kanila sa bahay, mga ka-organic. Ang dami na. Ang dami ng tuyo mga ka-organic oh. Ito mga ka-organic. So sipag lang po talaga sa pag-organic. Kailangan lang po natin mamulot sa paligid natin. Lalo na itong tae ng baka, dumi ng baka, para po nung sa ganun eh mapakinabangan po natin sa ating garden. Pero hindi naman po natin kailangan simutin, mag-iwan din po tayo ng para sa lupa. Mga ka-organic, ayan po yung mga baka. Actually madami po sila rito eh. Eh baka na iuwi na po yung iba. Hmm. Mga organic, marami-rami nga po ito. Sapagkat ilang araw po na dire-diretso ang araw. Napakasarap manguha ngayon. Po, nakaka one fourth na po tayo ng aking sa aking sako, mga ka-organic. Naku, kung makikita nyo po yung aking pananim, hindi po kayo maniniwalang isang buwan pa lamang po yun, gawa ng sobrang tataba po ng mga dahon. Mga ka-organic, is in talagang masayang masaya sila. Eh, saktong-sakto po kasi yung pagkakalagay ko ng mga damo doon, tsaka yung mga iba pang organic matters natin nakukuha sa ating paligid. Dito po sa pag-organic mga ka-organic, eh wala po masyadong gastos. Kailangan lang po talaga masipag, sipag, tiyaga, para po tayo makakuha ng ating mga pampa-abono. Kasi po sa ngayon, sus mio, mga kinakain po natin, lahat po ng gulay punong-puno na po ng kemikal. Sabi nga po nung isa kong kinumentan sa Facebook, huwag daw po tayo <laughs> mag-iinarte. At lahat naman daw po ngayon eh may chemical na daw. Eh sabi ko po, eh kung gusto niyang patayin yung kanyang sarili at mas mapaaga, eh sige, magkakain po siya ng mga paninda doon. Wala naman po nagbabawal sa kanya. Eh, pero mga ka-organic, ito po hindi lang po ito pampahaba ng buhay ang aking ginagawa mga ka-organic. Ito po ay nakakatulong din po tayo sa ating mga gardeners na nasa tahanan lang po. Kung papaano nga po ba yung simpleng pamamaraan ng pag-organic. Kasi bukod po sa dumi ng baka mga ka-organic, pwede tayo po tayong gumamit ng mga twigs, mga maliliit na sanga, mga dahon na nabubulok, gaya po nung nandun mga ka-organic. So sobrang dami po dito sa paligid ko. Sabi nga po sa akin, aking mentor, ay gamitin daw po ang kung ano ang nasa iyong palibot. Hindi mo kailangan gumastos, kailangan mo lang ay sipag mga ka-organic. So ganun po talaga ang pag-organic. Ito po, kailangan mo lang talaga sipag para makakuha ko ng mga pampataba. Kasi nasa paligid lang po siya. Ito mga ka-organic oh. Tuyong tuyo na po siya. So pag binudbud ko po siya dun sa aking taniman, maliit na vertical garden ko dun sa bahay, eh siguro po mga isang buwan kalahati, eh mapapakinabangan na po ito ng mga halaman ko mga ka-organic. Itong mga to. Kasi po magtatanim na po ako ng iba pang gulay at saka herbs and spices, mga okra, mga rosemary. <coughs> Iba't iba po yung itatanim ko doon. Hindi po ako papayag na sementohin yung aking maliit na taniman doon. Gusto po ng aking misis eh, ano daw eh, ah, aesthetic tingnan. Magtanim ng mga halaman, sobrang dami mga halaman. Eh, pinagdidiskusyon nga po namin na gumagastos ka lang ng tubig, walang kapalit, di ba? Eh, eto, magtanim ka ng gulay, pwede rin naman pong sabayan ng halaman ito. Mga to, mga ano po to, uh, may uh, isa po sa mga halamang gamot na hindi po alam ng karamihan. Ito po mga re, eh, nakakain po. Yung mga talbos, mga ka-organic, nakakain po yan. Ito po yung ating katuwang bahak ng mag-ina.
So kailangan nyo lang po talaga magsipag sa pamumulot. Po yung aking sinasabi palagi. Kasi pag di ka nagsipag sa pamumulot, eh mahal po pag binibili rito mga ka-organic yung dumi ng baka. one hundred po ang isang sako. Eh, mamulot ka na lang. Nakapagpaaraw ka pa. Hmm. Gamit ang lad to ah. Hmm. Paragis. Oh, salamat sa tae. Salamat sa dumi. Ay, maraming salamat. Ito mga organic, uh, nakakalahating sako na po ako. Dadalhin ko po muna ito ngayon sa aking uh, pwesto doon. Babalik po ulit ako mga ka-organic kasi may malaking sako po ako doon. Yun doon. Sayang, kunin natin ito mga to.